Good morning mga idol. Meron tayong gagawin dito ng Honda Supremo 150. Ayan si sir. Sir, kwento mo sa akin anong nangyari din eh. Yan, ano ba nangyari din sa motor mo?
Ano yan eh, nakakailang balik na ako sa mekaniko doon sa amin eh.
Oo. Anong nagiging sakit po nito ay hindi mawala-wala ang tulo.
Oo.
Tapos maingay.
Oo.
Ayun.
Eh,
Papa-refresh na.
refresh.
Diretso. Kasi ganun din ang nangyayari, pinare-refresh mo tapos wala man nangyayari. O, ito mga idol ang nangyayari sa kanyang makina. Oh. Yan, puro tulo nga naman kasi kalimitan daw unang gawa ay nakaka 7,000, tapos sunod 7,000 ulit, sunod 3,000.
3,000.
Kaya problema, lalaki ng lalaki, wala naman daw nangyayari. Maingay pa rin tapos puro tulo pa ang makina. Yan. Kaya susubukan natin to mga idol. Yan, patitinuin natin. Tapos lilinisin natin yung makina. Kailangan wala tayong makikita ng langis na tutulo. Kaya pag tumulo pa yan, tatanggalan natin ng langis. <laughs> Ayan. Pandarin muna natin para mapakinig natin yung andar. May pumapalo sa kanya. Mahina nga yung battery oh. 10.8. Napipilitan lang. Napipilitan lang, sir. Ito mga idol, ayan oh. Yan, may kumakatok sa kanya, ayan oh. Maingay talaga yan. Kahit revolution mo yan oh. May humihiwalay sa kanyang tunog na hindi ka nais-nais na talagang matindi. Maingay talaga. Alright. Yun. Yan yung ating tatanggalin. Hindi dapat ganyan, para siyang bell eh. <laughs> Para meron siyang kampana. Yung mga idol, babaklasin natin. Tapos tatanggalin natin yung mga tagas-tagas na yan. Kailangan engine refresh para mas magandang tingnan.
Ito na kay Boss Idol.
Yun.
Quality ang
Yan na po mga idol. Papalitan po natin ang mga dapat palitan. Nakalasan natin. Yan na, Honda Supremo. Yan po yung ating mga papalitan mga idol. Clutch lining, lahat po ng coil seal, cambio, clutch, kicker. Yan, bali neutral light, stator. Yan po, block assembly, valve seal, tappet cap, ng o-ring po. Yan, napakadami mga idol, bearing. At yan na. Update na lang mamaya sa andar kung maganda na timing chain, palit na rin. Alright. Susi, susi. Wala susi. Iyon. Kicker at lobat ang battery pa. Yun, one click. Yan mga idol. Napasarap naman ata sa tunog. Sobrang ingay kanina. Ayun si sir. Oh, sir. Ano? Napasobra yata sa ano? Sa tahimik.
Sa tahimik. <laughs> One click lang.
Ayan mga idol, oh. Balik na sa dati yung kanyang Supremo. Ayan. Walang kaingay-ingay. Tapos lahat po ng gasket ay genuine.
Talagang
Yan. Kita naman ni sir na talagang malinis lahat. Oh. Tinulungan pa nga ako ni sir paglilinis para hindi mainip. <laughs> Ayan oh. Right. Maraming salamat sir sa tiwala sir.
Boss, thank you, thank you, thank you.
Ayan oh. Bigyan natin ng sticker.
Thank you.
Okay. Baka may shoutout ka sir. Shoutout mo misis mo. Yan. <laughs> Yon.
Shout out kay Mrs. <laughs> Saka sa mga katoda ko sa Palawan.
Yan. Anong toda sir? Anong pangalan sir ng toda nyo?
Trapiche.
Ano sir?
Trapiche.
Yon. Oh, shoutout po sa mga tropa dyan. Mga toda. Alright.